Nakakapagod na. Nakakapagod na umintindi. Sana man lang mapansin din niyo ang part ko na kailangan niyo rin intindihin ang sarili ko. Dahil ako, araw-araw iniintindi ko kayo. Pero kayo, di ko alam kung naiintindihan niyo pa ako. Sobrang sakit ng nararamdaman na akin lang binabaliwala. Dahil alam ko, walang mapatutunguhan ang lahat. Kaya alam ko rin na ito ang paraan para matahimik ang lahat at para maging malinaw o malinawan ang ating pag-iisip. Ako iiwas muna, pangsamantala.